yung Japanese nyo? Japanese nyo? Wrong pronouncing. Ginoo. Tinan mo itong isa hmm. Arigato. Arigato. Thank you. Thank you. Ano? Arigato? Arigato? Thank you. Thank you. Tagalog o. Salamat. Salamat. Sus. Noo. dong isa o. Sumimasen. Sumimasen. Pasen. okay sumimasin. Hmm, pasensya na, pasensya na. Hmm, buti na lang hindi sorry. Hmm, susurihin kita nga, no ma'am? Konnichiwa, konnichiwa. Kumusta? Kumusta? <laughs> naiwan. Ano nyo? Ha? Sino nang turo sa inyo? Konnichiwa. Sabi, konnichiwa. Ha, ah, ganun. Ha? Ibig sabihin nun, hello or, or hi, okay? na <laughs> ni, Ha <laughs> ha